Authentic Taiwan noodles at iba't ibang masasarap na pagkain, but feels like Japan ang vibes dito sa Makati. Must try yung kanilang bestseller na braised beef sukiyaki ramen. Napapartner mo pa ng kanilang Taiwan chili oil na ang sarap anghang. At kung mahilig ka naman talaga sa maanghang eh, meron silang Sichuan beef ramen. Partner mo pa ng kanilang masarap na gyoza. Samahan mo pa ng spicy ref oil pork wonton. May iba't ibang klase ng xiaolong bao tulad ng pork xiaolong bao at shrimp xiaolong bao. May mga bento meals din sila kagaya ng black pepper beef fried rice at braised pork fried rice. Meron din classic Taiwan street style noodles na beef danzai na medyo light lang ang broth nito. Complete meal na rin dito dahil meron din silang breakfast meal tulad ng congee, sour pickled siopao, choco lava buns, bacon egg danbing, bacon egg spring onion, perfect with soy milk. At para naman kumpleto ang Taiwan experience mo, meron din silang authentic pearl milk tea, salted cream winter melon, choco pearl milk tea, mango orange pearl milk tea, at meron ding watermelon. At para naman sa dessert, may mango shaved ice din. At dito nga yan sa Taiwan Noodles Tea House na located sa 7476 Bagtican Street, Barangay San Antonio, Makati City. Perfect talaga dito pang family, lalo na with barkada dahil pwede kayong mag-chill-chill dito, lalo na kung bagong hiwalay kayo ng ex mo. <laughs> Open sila ng 9 a.m. to 3 a.m. every day. Pwedeng mag-order sa kanilang page, Viber, or WhatsApp at free delivery pa in Metro Manila. So paano? Kain na tayo!
At narito tayo ngayon sa Taiwan Noodles Tea House na matatagpuan sa Makati City. Ayan, so titikman natin yung mga authentic food nila na Taiwanese na Japanese inspired. Lalo na yung vibes dito. Street food tayo. <laughs> So, syempre, bago natin tikman yan, pray muna tayo. Salamat po, Ama, sa mga biyaya. Pakibasbasan po sa pangalan po ni Jesus. Amen. Tikman natin. So, ang unang tikman natin sa kanila yung beef braise. Noodles. Pinapartneran daw yan dito ng chili oil. Oh. Ayan, oh. Mas masarap daw yan pag may ganito. Yung pagkaanghang niya, complement dito sa lasa ng sabaw. Sarap. At try naman natin tong Choco Lava Buns. Ayun, oh, <laughs> grabe. Mausok-usok pa nga. Na nga. Oo. Oh. Ayan. Ah. Tikman naman natin tong soured pickled siopaw nila. So nilalagay na sauce, oh. Sarap. Pero meron din sila dito talaga yung maanghang na. Ito yung tinatawag na Sichuan Ramen. Maanghang. Natin kung masarap. At titikman na natin yung Xiaolong Bao dito. Oh. Ayan. Oh! <laughs> Nalaglag. Ayan, oh. Sausaw natin.
Ang init. Dito naman tayo sa black pepper and fried rice. So ito, bento meal to ah. Lalagyan pa rin daw to ng chili oil. Yan o, sheesh. Kung gusto mo lang maanghang. Ayan, tikman na natin. Sama na rin natin yung ano, gyoza. Ang sarap niya. Ang sarap ng rice niya. Malasa na. Kaya sinamahan pa nung pepper beef. Anghang. So, ito naman yung kanilang Danzan Mien Pork Street Noodles. So, konti lang talaga yung sabaw nito. May kasama rin siyang gyoza. Parang ito yung pinaka nagustuhan ko ah.
Save the best.
So, solid to. Kaya kung natakam kayo, open sila ng 9 a.m. hanggang 3 a.m. araw-araw. Meron sila dito ano, soya. Pantanggal ng mga spicy ko. Tikman naman natin itong spicy oil red wonton. Ang sarap ng mga spicy nila dito. Meron din sila mga breakfast dito. Tawag dito ay bacon egg danbing. May bacon nga siya. Naman tayo sa shrimp. Oh, sarap. Meron din silang bacon egg spring onion. Ayan. Pag gusto nyo pala magpa-deliver, message nyo sila sa page nila. Available din sila sa Foodpanda tsaka Grab. At free delivery sila ha, within Metro Manila. Solid.
Authentic Taiwan noodles at iba't ibang masasarap na pagkain, but feels like Japan ang vibes dito sa Makati. Must try yung kanilang bestseller na braised beef sukiyaki ramen. Napapartner mo pa ng kanilang Taiwan chili oil na ang sarap anghang. At kung mahilig ka naman talaga sa maanghang eh, meron silang Sichuan beef ramen. Partner mo pa ng kanilang masarap na gyoza. Samahan mo pa ng spicy ref oil pork wonton. May iba't ibang klase ng xiaolong bao tulad ng pork xiaolong bao at shrimp xiaolong bao. May mga bento meals din sila kagaya ng black pepper beef fried rice at braised pork fried rice. Meron din classic Taiwan street style noodles na beef danzai na medyo light lang ang broth nito. Complete meal na rin dito dahil meron din silang breakfast meal tulad ng congee, sour pickled siopao, choco lava buns, bacon egg danbing, bacon egg spring onion, perfect with soy milk. At para naman kumpleto ang Taiwan experience mo, meron din silang authentic pearl milk tea, salted cream winter melon, choco pearl milk tea, mango orange pearl milk tea, at meron ding watermelon. At para naman sa dessert, may mango shaved ice din. At dito nga yan sa Taiwan Noodles Tea House na located sa 7476 Bagtican Street, Barangay San Antonio, Makati City. Perfect talaga dito pang family, lalo na with barkada dahil pwede kayong mag-chill-chill dito, lalo na kung bagong hiwalay kayo ng ex mo. <laughs> Open sila ng 9 a.m. to 3 a.m. every day. Pwedeng mag-order sa kanilang page, Viber, or WhatsApp at free delivery pa in Metro Manila. So paano? Kain na tayo!
At narito tayo ngayon sa Taiwan Noodles Tea House na matatagpuan sa Makati City.
Ayan, so titikman natin yung mga authentic food nila na Taiwanese na Japanese inspired. Lalo na yung vibes dito. Street food tayo. <laughs> So, syempre, bago natin tikman yan, pray muna tayo. Salamat po, Ama, sa mga biyaya. Pakibasbasan po sa pangalan po ni Jesus. Amen. Tikman natin. So, ang unang tikman natin sa kanila yung beef braise. Noodles. Pinapartneran daw yan dito ng chili oil. Oh. Ayan oh. Mas masarap daw yan pag may ganito. Yung pagkaanghang niya, compliment dito sa lasa ng sabaw. Sarap. At try naman natin tong Choco Lava Buns. Ayun oh, <laughs> grabe. Mausok-usok pa nga. Na nga. Oo. Oh. Ayan. Ah. Tikman naman natin tong soured pickled siopaw nila. So nilalagay na sauce, oh. Sarap. Meron din sila dito talaga yung maanghang na. Ito yung tinatawag na Sichuan Ramen. Maanghang. Natin kung masarap. At titikman na natin yung Xiaolong Bao dito. Oh. Ayan. Oh! <laughs> Nalaglag. Ayan oh. Sausaw natin. Ang init. Dito naman tayo sa black pepper and fried rice. So ito, bento meal to ah. Lalagyan pa rin daw to ng chili oil. Ayan oh, sheesh. Kung gusto mo lang maanghang. Ayan, tikman na natin. Isama na rin natin yung ano, gyoza. Ang sarap niya. Ang sarap ng rice niya. Malasa na. Kasi sinamahan pa nung pepper beef. Anghang. So, ito naman yung kanilang Danzan Mien Pork Street Noodles. So, konti lang talaga yung sabaw nito. May kasama rin siyang gyoza. Parang ito yung pinaka nagustuhan ko ah.
Save the best.
So, solid to. Kaya kung natakam kayo, open sila ng 9 a.m. hanggang 3 a.m. araw-araw. Meron sila dito ano, soya. Pantanggal ng mga spicy ko. Tikman naman natin itong spicy oil red wonton. Ang sarap ng mga spicy nila dito. Meron din sila mga breakfast dito. Tawag dito ay bacon egg danbing. May bacon nga siya. Naman tayo sa shrimp.
Oh, sarap. Meron din silang bacon, egg, spring onion. Ayan. Pag gusto nyo pala magpa-deliver, message nyo sila sa page nila. Available din sila sa Foodpanda tsaka Grab. At free delivery sila ha, within Metro Manila. Solid.